Tapos na.
Garlic, kinilik.
Ano yan? Garlic and flex mo. Sino naghiwa?
Ako.
Ito si Madam.
Na!
<laughs>
Na! Ito yung tamad. Ito yung paborito.
Meron dito, meron akong madam dito ay si Madam Boss Amo.
Hmm?
Ayan. Luto na. Sige na, kunin niyo na yung panandok. Nagsaing kami dito. Nagbahay-bahayan kami dito sa tindahan.
Tindahan.
Kahit matumal. Diba?
Ah!
Magtawag kayo ng customer para may pakain ko sa inyo.
Utos yan ni Madam Tekla.
Kunin mo na yung ano, be. Lipat natin yung kawali.
Kasi naman eh.
Kunin mo yung ano, pot holder.
Di ba, Madam Tekla?
Dali.
Wala naman tayong mantika.
Meron. Ano ko? Yung tira dyan, yung pinagprituhan natin kahapon.
Ay no.
O, kunin mo. Ayun, o. O, diba?
Excuse me.
Tapos may asin pa. Improvise. Bahay-bahayin to. Huwag mo ipatong sa tiles dong.
Saan? Patundong.
Tapos ito yung kawali namin.
Ah, ah, ang init.
Tibon, bayad ko, Tibon.
Sige.
Di ba? Uy, hindi ko pa kukunin.
Wala pa.
Unggoy ka ba?
Painitin muna natin.
Huwag nagpa-charge.
Aray ko.
Bawang mo nang una.
Anong maunahin sa paggisa, madam?
Bawang.
<laughs> Bawang, painitin ang mantika.
Walang mantika.
Ito, Day. Sige, mag-vlog ka paano magluto.
<laughs> Professional po yan.
Ano? Ano, Kim?
Professional.
Dagdagan mo pa, dagdagan mo pa. <laughs> Painitin nga yung kawali. As next time ha, paiinitin yung kawali.
Mantika ko ah.
<laughs> Tapos, wag! Mainit yan, loko-loko ka.
Parang matas ka kaya.
Painitin muna, tapos saka ilagay ang bawang.
Love ko.
Magigisa kami ng corn tuna.
Tapos, may sibuyas. Okay na yan. Tapos, kuha kami.
Ay!
Kuha din tayo ng ibon.
Mapaso!
Ah! Ah! <laughs>
Anong lait? Anong lait nyo? Galing nyo maglait ha. Maglaitan na.
Ay, lagay mo na po. Ako lagi nilalait mo. Wala na.
Wala pa, mamaya pa, day.
Lagi lalagay.
Sige na.
Oo.
Yan si Madam.
Aray ko.
<laughs>
Alaksan, F R. Ako tabi ah.
Next ang sibuyas.
Tuwang ka. Ulo ko, ulo ko po.
Si Madam! <laughs>
May ito plato ko biya. Plato ko to.
Hmm, diba?
Be, ako na una, be.
Diyos ko. Sino naghugas?
Ako to, to. Ba't di mo na ano?
Tignan nyo, nag, ano na sila ng mga...
Ako nagugas.
Ha? Tignan nyo, naka-ready na yung plato doon.
Yay, yay, yay.
Tumabi ka dyan, pakita nyo yung plato nyo.
Akin. Kiting, kiting.
Hindi pa nga na nakaluto. Naghanda na ng mga pinggan nila.
Papalamig ako ng kanin.
Napakagaling.
Palamig na ako kanin.
Wow! Naguna-una!
Papalamig nga eh. Lagay mo sa malaking plato.
Lagyan natin. Ilagay mo sa malaking plato. Sige.
Anong?
Next natin ay igisa ang...
Sardinas.
Hindi, ito corn tuna. Ulam namin ay corn, uh, corn tuna with sotanghon.
Ano na ba yan?
Sige na, tipan mo na ba? Umainit! Tipan mo, loko-loko. Dali. Ano lasa?
Okay na.
Tinikman mo na? Sarap na. Tayo na natin, kakain na tayo.
Magsasandok na ako.
Excited.
Bye-bye. Yung pilay, paano?
Bye-bye. Ba't pa kayo nag-aaway? Kinulang pa? Ang dami nating sinaing. Puno isang kaldero.
Hindi, kulang yung ulam.
Kulang yung ulam. Kulang pa yung ulam.
Ano ka ulit ng sabi? <laughs>
Excuse me. Yan sa'yo, Noah. Sino kumuha ng maraming ulam?
Kunti ng ulam. Ta! Ta! Nakita ko.
Si Kim. Si Kim.
Ito yun, si Bebe!
Malaki talaga kain ng lalaki eh.